So yun, uh, good evening. Magandang gabi. Pag gabi nyo pinapanood itong video na to, magandang araw. Pag araw nyo pinapanood. At good morning naman pag umaga nyo pinapanood. Basta kung anong oras nyo pinapanood itong video na to, para sa inyo to. Good morning, good afternoon, good evening yan para sa inyo mga boss amo. So yun, uh, sa video yung papanood natin sa inyo mga tropa pits. Uh, kaya na umaga kasi, kaya may nagpagawa sa atin na um, motorsiklo. Uh, may dinadaanan kasi sila na ilog dito sa amin. So yun, nung pagdaan nila sa ilog, uh, aksidenteng uh, natumba sila. Ayan. Kaya yung kanilang motor uh, nalubog sa tubig. Yan, lumangoy na sa tubig yung kanilang motor. So yun, namatay. Then di na lang mapaandar. Yun. Uh, then yun, pinuntahan nila ito sa shop. Uh, pina-check up natin sa, uh, sa na-check up nila sa atin kung ano yung naging sira ng kanilang motor. So yun, uh, payo ko sa inyo, pagka nalulubog yung motor sa mga baha, yan, lalo-lalo ngayon tag-ulan, yan sa mga bahaing mga lansangan, bahaing mga lugar. Once na lumubog na yung inyong motor hanggang sa makina na, yan, pag nalubog na yan, at na, sure, for sure, one hundred percent papasukin ng tubig ang kanyang makina or yung carburetor or kung carb type yan, and then yung F I, yan, mga air, air cleaner, yan, mga, yan mga pinapasukan ng tubig. Kaya pagka napasukan ng tubig, yun, mamamatay siya. So para hindi man lumaki yung gastos, wag lumala yung sakit. So pagka na-encounter niyo yung ganun mga senaryo, pag lumubog kayo sa bahay yung motorsiklo, o lumubog sa tubig, uh, pinapayo ko mga tropa pits, mga riders, pa-check up nyo na or change oil agad, change oil, pinakamagandang kanyan. Then yun, pa linis nyo agad yung mga lahat ng mga na-apektuhan ng tubig. So yun, uh, sa lahat ng mga bago pa lang sa ating YouTube channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe, hit notification bell para ma-update kayo sa mga video na lalabas natin, and then uh, like, share, uh, comment na rin po kayo sa ating YouTube channel. And then sa mga bago, uh, mga datihan na, sa mga sumusuporta, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, abo, madam. Ayan, uh, God bless po sa inyo lahat. So dako tayo sa video natin mga tropa pits. Yan, what's up? Uh, good, good morning. Yan, good morning mga katropa natin. Yan, may napagawa dito sa akin. Ayan, uh, motor nating kaibigan. Yan, uh, natumba raw sila sa ilog. Yan, biglang namatay. So, check natin kung ano yung naging problema niya. Sigurado sa karburador kasi nalubog sa tubig. Check natin yung kanya, yung kanyang langis. Yan, maputi na rin. Change oil na rin natin yan. Yan. Yan.
Wala na yung kahit.
Nalubog sila sa tubig. Yan, kaibigan natin. May-ari. Yan. Uh, check up natin kung ano yung sira niyan. So, yeah. Change oil na rin natin. Okay, gawin natin.
Yeah, change oil. Maraming tanong.
No?
Mararam.
Hmm?
Nakaring mitwag banda.
Na?
Nakaring mitwag.
Hmm, kapalan.
Napalong. Mararam pa mo rin kakarin.
Oo. Malambot siya, saka mabato. Yan, may na.
Lima na rin bato.
Oo.
Pakila ko yung piningkay.
Na?
Yung dutong.
Okay.
Wah, wala kami pa. Ay, dito ako eh. Okay, sorry, sorry. Ako yung pekan langis.
Ay.
Mhm.
Hmm. Mandar ya, mandar, mandar, mandar. Ang kaya mo mandar.
So yan ang langis ng motor pagka nalalagyan ng tubig. Nagkukulay gatas. Marakal eh.
Hmm.
So drain natin yung kanyang karburador kasi sigurado na lagyan ng tubig ito.
Tubig oh.
Hmm. Ayun na ano? Puta.
Yan, tubig. Tubig yung lumalabas sa kanyang carb. Yan.
Malim yun eh.
Hmm. Parang gasolina eh. Doon namin niluluwal.
Hmm. Yan, ayun ba?
Paano ko ang kita? Ang dutong.
Wala.
Ang dutong. Yan. Diba?
Eh, pati yung laro. Kini kapasilin laro na kanita.
Ha?
Kini kumuri minyari laro kanita.
Oo.
Hari Minggu ya pan, ini ini kumuri ko. Ini ba?
Laki ng kita ng, ang laki ng kita ko sa ads, oh. one hundred twelve pesos.
Sa ads.
Hmm. Manood lang, no? Tapos lagyan na rin natin ng ads yan sa'yo.
So yun, uh, bubuksan natin itong carburetor niya para malinisan na natin. Yan, open natin yan. So yun, na-open na natin yung natanggal natin yung kanyang carburetor. So, bubuksan natin. Kasi pag ganito mga lumubog sa baha, sa tubig, hindi sapat yung yung drain lang natin. Kailangan talagang buksan natin yung carburetor para mabuga natin ang hangin. Kasi hindi masaid yung tubig niya pag yung sa loob, pag hindi natin siya in-open. So open talaga natin. So yun. Dahil sa na-drain ko na, wala na siyang gasolina yan. Pero marumi siya. Ayan. Ito na.
Buga na, buga na natin ng hangin lahat ng G-tigs niya. Yung mga karayom niya sa loob tsaka mga butas. Para siguradong masaid yung mga tubig nasa loob. So, buga na rin natin ng hangin. Yun, okay na. Nabuga na natin ng hangin. Natanggal na natin yung mga excess na tubig sa loob. So, ibalik na natin, ikabit natin uli.
So yan, uh, boss, okay na yung kanilang motor. So nasinsyo na natin yan yung kanyang langis. Yan, nagkukulay gatas na. Ganyan talaga pagka lumulubog sa baha yung mga motor. Yan, kukulay gatas yan. Kaya dapat na agad. So para hindi magkaroon ng malaking sira. So yan. Yung karburador niya okay na rin. Saka dito, nalagyan ng tubig yung kanyang makina. Yan. So lumabas din yung tubig sa lagay ng spark plug. Yan. Kailangan natin vacuumin. Yan. Yan yung kalimitang sakit pagka nalulubog sa baha, sa tubig yung
Ay, si Sokli. Sas, bigay mo sokli.
uh, motor. Yan. So, ayan, paandarin na lang natin uli kung talaga kung okay na siya. Yan. Okay na siya. Umandar na. So, makikita nyo mga trophies yung kanyang tambutso. Lalabas na usok. Yan. Kaya kadahilanan kasi yung kanyang makina napasukan ng tubig. So, yan, magkakaroon ng usok. Yan. Pero sa katagalan mawawala yan. Yung usok na yan dahil sa pagka naubos yung tubig sa kanyang makina. So yun, okay na. Naayos na natin. Yan, si boss. Yan, kaibigan natin may-ari. Yan. Magkano yung binayaran nila?
three seventy.
three seventy. Ah, three seventy, throttle cable, uh, change oil, tsaka labor na yun. Yun na yun. Sa three seventy. So yun, uh, okay na. Thank you, thank you.